Kaputla naman ho ng mangga ninyo eh. Areho! Fresh na fresh. Bagong pitas.
Eh, magkano yung mangga ninyo?
5 piso lang ho.
Ah, ah! Pagkakamahal niyang inyong manggang yan, eh, kanina kararaan lang eh, mamisong isa eh, ang inyong 5 piso.
Ay sumungkit na sumungkit, eh hindi na naubos.
Ah, magandang tanghali ho. Eh, pwede ka ho magtanong?
Eh, ano bang atin?
Eh, may alam ka ho kayong, ano, nagpapaputi ng mangga?
Eh, tama-tama. Eh, arin ang aking putihin nyo.
Ayos. Eh, magkano naman ho?
Eh, kayo nang bahala.
Eh, pwede ka ho sa 5,000?
Eh, sige. Isama nyo na din yung isang puno doon. Libre na yun.
Yun, uncle. Ayos. Eh, siya, bayad eh.
Wari. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Yun, 5,000.
Eh, siya, sige, kayo nang bahala. Ako yung may gagawin lang.
Siya, uncle, lakyat.
Tama-tama, ututoy. Eh, sa dami ng bunga are, tayo tutubo din eh.
Eh, sakit na, oh, masako.
Are, are muna.
Babay South, magaling peke bumili sa akin ng mangga.
Ay, matamis gayan.
Oo, matamis yan.
Isa mo nakuha yan.
Aba, ay kay Chog ng manggahan daw na ko'y namakayaw.
Eh, magkano naman?
Piso lang isa.
Siya, sige, ako'y bigyan mo ng 5 laang.
5 laang.
Oo, tama na yun.
Hindi lima eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh.
Oo, are. 10, iyon ang sukli at nang ikaw na may masiyahan.
Matamis yan. Oo, Lalo na kung lalagyan mo ng asukal.
Sige. Sigurado kang matamis, are, ha?
Wow.
Tamis ng mangga nga, are.
Ate, ate, ate. Bili na ho kayo ng ano, mangga.
Hindi mo ka nakikita ako'y nangangain na ng mangga.
Ay, oo nga ho, ate. Eh, kaputla naman ho ng mangga ninyo eh. Areho! Fresh na fresh. Bagong pitas.
Eh, magkano yung mangga ninyo?
5 piso lang ho.
Ah, ah! Pagkakamahal niyang inyong manggang yan, eh, kanina kararaan lang eh, mamisong isa eh, ang inyong 5 piso.
Uncle.
Tutoy, tinan mo. Parang, kuwan, kapares natin mangga.
Aba, ay oo nga yan oh. Kamukhang kamukha eh.
Kaya nga.
Di kay tayo lang namang dalawang namuti doon. Ay, sino pa kaya yung naglalakong niyo?
Kakabanas, ah.
Tisay!
Oh, Manong.
Ay, bili na ko ng mangga.
Ay, matamis gayan.
Ay, oo.
Sigurado ka?
Oo, matamis are.
Sige nga, bigyan mo nga muna ako kahit dalawa.
Dalawa. Naku, lalo na kung gagawin mo lima. Matamis are.
Ang bola pa, totoo ga?
Oo.
Siya, sige nga, gawin mo na lang apat.
Apat. Hindi pa gumawa din eh. O, sige.
Sa utang muna ang dos, dadalawang piso,
Ay, are. Utang pa eh. Ay, katindi rin nga na re.
Hayaan mo na.
Ay, sige, sige.
Matikman nga kung talagang matamis.
Ay, hindi magsisisi. Yung dalawang yon, yung pumakyaw ng mangga kong are. Eh, sa tamis naman.
Jigme!
O, Manong.
Ay, pwede kang makaawit uli sa iyong manggang are kahit isang sako laang.
Ay, ari naman si Manong. Eh, inaraw-araw naman. Ay, mamuhunan naman.
Ay, magkano ka?
Kahit yung 1,000, Manong.
1,000? Ay, sige, ako may 1,000 nga ako din eh.
Oh.
Eh, tama-tama isa. Sige Manong, at manguha ka na hanggat gusto mo.
Oh, Uncle.
Oh.
Aba, ay maghapon na tayo, eh wala man lang nabili kahit isa.
Eh kaya nga, lahat ng bahay natin pinuntahan ni Ikon eh, nakabili na. Mamiso pa ang isa.
Kaya nga, eh, magaling pa, Uncle, eh, ating puntahan yung binilhan natin na rin.
Kaya nga, si Chugmi yata yun.
Eh, ano nga ang pangalan nun? Ah, Shigby.
Oo.
Eh, tara, ating puntahan.
Tara, sunod tayo.
Ah, sige, sige.
Ayos, may 1,000 pa.
Shigby!
Oh.
Eh, hindi kayo rin napakiyaw na namin ng 5,000. Bagkus naman ikaw eh, may kapulong palang iba.
Eh di sabi ko naman sa inyo, ay inyong ubusin na ay nagtira pa kayo eh, kaya ibinigay ko na sa iba.
Wag yung ga.
Ay oo!
Ay, kaya pala walang nabili sa atin. Ay, lugi.